So magandang araw po muli sa ating mga kababayan. Magandang umaga, Marinduque, sa lahat ng ating mga kababayan. Narito pa rin po tayo ngayon upang saksihan ang sinasagawang Mimaropa Regional Athletic Meet dito po sa Oriental Mindoro National High School sa Calapan City, Mindoro. At ngayon po sa pagkakataong ito ay yun namang ating kinatawan mula naman sa long jump ang ating pong inantabayan. So ayan po. I-zoom natin ng kaunti ano. Itong ayun, yun po yung ating kinatawan mula sa Marinduque. Ayan, sa long jump category. Medyo magaling, maliit lamang po yan pero anong tawag doon? Malakas maluksob. Mas mahaba pa rin yung nalandag ng ating kinatawan. So, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagtutok ano po dito sa isinasagawang regional o Mimaropa Regional Athletic Meet 2023.
Good morning po. Right after po ng mga events natin, ay magkakaroon po ng meeting dito sa taas ng grandstand ang lahat po ng ating officiating officials. Muli po, magkakaroon po ng meeting ang mga officials right after the event dito po sa taas ng grandstand. Thank you.
So, maya-maya po ay ating pong i-update din po kayo kung ano po ang standing position ng ating mga athlete ano dito sa sinasagawang MRAM 2023 sa Calapan Oriental, Mindoro. Shoutout po sa lahat po ng mga official ng Division Office ng DepEd Marinduque. Kasama po natin nga si Ma'am Maita Lazarte at lahat ng mga coaches at mga staff ano. Talagang full support dito sa ating mga athlete mula sa ating lalawigan ng Marinduque. So ito po, tatlo lang po yung kinatawan natin mula sa Marinduque, and yung ibang sports like arnis and swimming, yan po ay isasagawa naman ay sa Romblon. So after nito, may mga official po tayo na tutulak naman patungo po ng Romblon para doon naman po sila o doon naman nila saksihan yung sasagawa naman na MRAM 2023 sa ibang category naman ano po at laro. So i-zoom natin, susunod ng tatakbo yung ating o lulukso ang ating.
May kaunti lamang pong pagbabago sa announcement kanina. Magkakaroon po ng meeting ang mga officials, hindi na po sa grandstand kung hindi sa Gabaldon Building. Muli, inuulit ko po, magkakaroon po ng meeting ang mga officials pagkatapos po ng mga events dito sa Gabaldon Building. Thank you so much.
So ang susunod na po lulukso o tatalon o tatakbo at lulukso. Ayan, ano bang tawag niyan pag long jump? Ayun ang ating kinatawan na yan. Nasa unahan siya. Medyo malayo lang po tayo nasa grandstand. Hindi lang po tayo lumalapit. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Whoop. Ayan. So malakas din, ano? Malakas ding tumalon itong ating kinatawan mula sa Marinduque. Hindi siya kalaki ang bata, pero na malakas, ano. So kanina pa ay mukhang may laban din itong ating kinatawan. And hopefully, ano, ay pagdasal po natin bilang suporta itong ating mga athlete na makalusot, ano, para po sa laban naman. After may panalo po ito, ay lahat mananalo po dito ay siyempre sa palarong pambansa na.
Here they go. The trackers of 100 meter secondary boys.
Ayan, shoutout po sa lahat ng ating mga sponsor dito sa ating live program. Unang-una po ang Dream Favor Travel and Tours. Yan ang official na service ng ating pong biyaheng ito. Ano? Yan, shoutout sa lahat po ng mga miyembro din po ng Marinduque Tourism Association. Ano? Shoutout po. At maging sa, uy, binabati nga pala natin ng happy happy birthday ang ating direktor ng Marinduque News Network, si Sir Paul Villaruel. Happy birthday, Sir Paul. And sa lahat din ng mga OJT, sa lahat din po ng mga intern natin, ayan, shout out at ingat kayo sa ating mga bata. Binabati rin natin ang lahat po ng mga binabati rin natin lahat ng ating mga tagapanood, ano, sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa ibayong dagat, ano, sa lahat po ng mga taga-suporta ng Marinduque News Network. So, ayan, at ating nga pong inatid sa inyo ay ang kasalukuyang sitwasyon ng Regional Athletic o Mimaropa Regional Athletic Meet 2023 dito sa lalawigan po ng Mindoro, particular sa Calapan City, Oriental Mindoro. So, at shoutout din po sa lahat ng mga sumusuporta, ano? Siyempre sa palarong ito, unang-una po ang Division Office ng DepEd Marinduque, sa ating Division Superintendent, at ganun din sa ating kasama po ngayon, si Ma'am Maita Lazares, at sa lahat din po ng mga staff ng DepEd at mga coaches. Siyempre sa suporta po ng ating Honorable Governor Presbitero Velasco at Office of the Congressman. So, yan. At harinawa ay may makalusot po tayo. Pagdasal natin, ano, na sa larangan ng pampalakasan ay may mga makasama po tayo. So, ang susunod po muli na tatakbo at lulukso ay ang ating kinatawan mula sa Marinduque. I-zoom lang natin, medyo malayo. Yan. Sundan natin. Ayan. So, medyo mas malayo ngayon yung kanyang ano, yung kanyang paglukso.
So maaliwalas ang panahon dito sa Calapan. At tuloy-tuloy po sa iba't ibang sports, ano. May mga shot, ano ito, iba bang mga laro, long jump ngayon at saka 100 meter dito sa ating track and field. So dito sa ating grandstand ay nakaantabay, ano, yung iba't ibang mga coach. At yan.
There you are, our athletes for 100 meter dash, racing for the title.
Final na po ito, final. Ayan, at yan lang po, ano po, yan po yung ating tuloy-tuloy po na ulat, ano po, dito sa...
Once again po, paalala sa ating mga officials, meron po tayong meeting right after the event dito sa Long Jump sa Gabaldon Building. Thank you so much.
So, yan lang po at muli po sa lahat ng ating mga kabayan, manatili po umantabay sa mga update ng ating live na ito dito sa Marinduque News Network.
Once again, we would like to give a shout out to the following for being here with us and for helping us maintain the cleanliness, the SSG of OMNHS, the GSP of the same institution. They were the ones who cleaned the area, who helped our utility early in the morning. We would also like to thank once again the Philippine National Police for ensuring our safety and security. Also, our medical team from the regional office and the different SDOs is available anytime needed. Thank you so much, everyone.